Okay, yes. i-record na, na lang. ba yan? I lemon I yan eh. Ah, lemon mo to? Basahin mo kasi. ayano okay. Ay, you know, Black pepper? Ito? Hindi, black pepper. Ito? O, anong ba yan? Brown. O, oh, ito na lang black. Saka yung itong ano? Garlic powder. Garlic powder. Yung maliit lang na garlic powder. Mm -hmm. Yung maliit lang. Anong garlic powder? garlic salt din eh. Masarap kasi yung garlic powder eh. Kaya mo na wala eh. Ito oh. Hindi yan. Pangit yan. Wala. Kaya nang cut na. Cut na? Tanaw dere. Ito oh. Tanaw dere.